Ayan, magandang magandang araw po mga kadyano. Titingnan po natin itong ating fish pond. Ayan. Buhay pa naman po yung ating mga koi fish. Ayan. At ito po yung ating water lily, yung lotus. Water lily. Ayan. Nilalagyan ko po ng tubig. At medyo matagal pala patubuin itong lotus plant na to. Medyo dumilaw po yung tubig. Ayan mga kadyano, nagtanim tayo dito ng pandan sa gilid. Ayan. Fish pa natin medyo naging green. Naglulumot yata siguro to kasi naarawan eh. Mawala rin yan. Madami isda oh.
Lambot to.
Ay, hindi dito magbayad.
Ako na.
Ha? Ako na. Yayamanin ka, hindi pwede sa'yo humawak ng lupa.
Ay,
Kalakas naman. 100 years old na siya oh.
100 years old.
Sobrang lakas, parang wala lang ah. 34.
100 years. Ilang ka na ba, tito?
You know, wala pang kulubot yung tiyan. Kinis pa.
Pats yan.
You know.
Buntis eh.
Saan yung abs?
Pats yan eh, pats.
Oh, lakas ah. Macho. <laughs> Ayun mga kadyano. Ito tayo ngayon sa San Miguel. Ano bibiling ko? Eh. Yato na. Nakakaiyak na. The Solar Boy. Ay, maganda solar crystal.
Malakatan.
Ilalagay ko doon sa may poste.
Be mo na malaki.
Alin?
Malaki na.
Ito malaki yun.
Pati battery.
Sabi dati dito ako bibili sa mga ako shop, huwag sa Shopee. Pagdating iba itsura eh.
Blink, blink charge.
Oo. Problema ko lang dito.
Eh mga kadyano, bumili tayo ng solar. Pwede siya mas mura, nakita ko dun eh. UFO. Oh, wala naman sa siya.
May poste na kasama.
Ha?
Kasama na poste.
Wala, malamang.
Ba't sa picture, meron.
Sa picture lang yan. Yan, maganda. Ay, palobat na pala yung aking set. Camera. May iPhone 14 Pro Max. Talaga maiwasan magkaalikabok yung kotse. Yan mo na. Hindi naman tayo nagasgas sa naglulusutan natin. Okay pa naman. <laughs> Ayan. Kunin lang natin yung solar mga kadyano. Yung binili natin kanina. Eh, hindi pa nakuha. Dapat pala dinaanan ko na rin. Pero bukas na lang siguro. Ayan, laki ng solar mga kadyano. Ayoko sa online. Mama-scam na naman ako. Ayoko na ma-scam. Kasi bumili ako nung sa online. Iba yung dumating yung itsura. Pero solar pa rin naman. Ano kaya kalakas mga kadyano? 1,000 watt. UFO. May warranty naman siya 1 year. Ang battery replacement. Kaya mas okay doon kaysa sa online. Sa online baka di na maka replacement. Ng solar street light. Oh, napakalaki pala na to. Ay, nabagsak. Doon ko ilalagay doon sa poste mga kadyano. Hindi ko lang alam kung sino maglalagay. Hindi ko naman kaya akyatin to. Baka makuryente pa ako. Yan, dyan sa tuktok ng poste natin na yun yung ko ilalagay yung ating solar street light. Kasi napakadilim dito no. Tumambay ako eh. Kaya lalagyan natin dun sa tuktok. Lagyan natin ng solar street light dyan. Yan.
At tapos ito kanina, nag-request na ako dito ng bintana tsaka yung pintuan nating aluminum. Yan, dito bintana, aluminum. Ito na po yung ating street light. Very cool. Laki na to, ilalagay ko doon sa poste. UFO! Abigat. Stal! Help me! Mabigat. Joke lang. Gana kaya ito? Ang ka dyan. Ay, sira. Plastic. Mabigat. Alam ko magaan lang. Ay, may mga tornilyo. Mga remote. Ang laki ng tornilyo nito. Para dito. Ang laki niya, no? Solar.
Magkano bili?
Ilalagay ko doon sa harap.
Ha?
2.8.
No?
2.8.
28.
Kabigat.
Sa harap.
Doon sa poste ko doon. Meral ko. Private pole.
Ah, doon.
Ah, sa tuktok.
Doon nilalagay. Ba't hindi doon sa bahay mo?
Sakop na rin yun. Kaya naman sakupin.
Sasakop na rin.
Kasi wala pang charge.
280 ah. Maganda. Kapag ganyan. Putang parang yung ano na.
UFO.
Antena nung ano. Ano ba?
Hindi remote to.
Ayaw niyang gumastos.
So yun po mga kadyano, pinalipad ko yung drone ko para makita ko po kung saan ko ikakabit yung street light po natin na yan. Hindi ko po ikakabit sa mga steel bar na yan. Ayan. Saktong-sakto pala dito. Okay. Kita ko na saan ko ikakabit yung pinaka ilaw niya. Ngayon po mga kadyano, ito ilalagay ko dun sa may taas. Ayan. Naway gumana na matino. Hindi mo ko lang dito yung pang paigpit.
Baliktad mo. UFO. Success! Yahoo! Ayan, may UFO sa taas. Medyo hindi lang pantay. Pero okay na yan. <laughs> Sa taas! Kaya may UFO na mga kadyano doon sa ating taas. Ayos. Sulit yung paghihirap ko. Hiningal ako doon sa taas. Hindi pa ako mahulog. Ano, flying saucer, may plato doon sa taas.
Yung gaganunin na hangin niya.
Matibay. Nakakang pa yan. Naka steel bar. Tsaka naka-alambre pa. Tatlong alambre. Na doble. Top of the world na siya. Gano'n kaya kalakas ito mamaya?
Kataas. Ayun, mga kadyano, ayos. Mamaya titingnan natin kung gaano kalakas yung ilaw na to. Ayun po mga kadyano, ang liwanag na po dito sa harap po ng bahay namin. Ayan. Ayos pala, oh. Kaliwanag. Hindi na dito yung buwan. Ayan, kinabit ko kanina na solar street light na parang UFO. Liwanag oh, di ba? Ayos. Kaya syempre pagka kunyari dadating kami ng gabi, makikita ko yung lugar, yung itsura ng bahay. Ang ganda pala. Bili nga uli ako. Sulit ah. Pero titingnan natin kung sulit talaga kung aabutin ng hanggang bukas. Kalakas ng ilaw oh. Ang lakas ng ilaw. 1,000 watts yan. Ewan ko lang kung Lakas ng ilaw. Kitang kita ako. Kitang kita yung bahay. Ayan. No? Yes! La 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 la. Kaliwanag. Ayos pala. Sulit yung kinabit ko. Napakaliwanag. Di ko lang alam kung kailan, kung gano'ng katagal yung gagana to. Ganda. Ano tagpi? Ganda ba? Maliwanag. 360 degrees. Kitang kita yung lugar. Hanggang doon sa bukid. Hanggang doon sa kapitbahay, kitang kita. Nailawan pati kapitbahay. Hanggang kawayan. Ayan. Bibili pa ako isa para doon sa akin. Sulit pala eh. Malakas. Ayan mga kadyano, sobrang liwanag na dito sa harap po ng bahay namin. Ayan. Ayan, ngayon lang po tayo nakapag-upload. Pasensya na mga kadyano kasi medyo nagpahinga tayo ng konti. Siyempre kailangan din natin ng pahinga. Hindi yung kung araw-araw tayo nag-upload. Minsan na-over fatigue ako kasi minsan nag-upload ako madaling araw na kaya. Ayan. Magbibili po siguro tayo ng isa nito mga kadyano doon para doon sa akin, sa kabila, doon sa may mangga. Para hindi na ako magbukas ng ilaw doon sa labas ko. Ayan. Next time siguro sa next sahod natin bibili ulit tayo. Maganda mga kadyano. Pero titingnan ko pa rin gaano katagal malobat. Maganda yung ilaw pero sa battery tingnan natin kung tatagal. Kalakas oh. Doon madilim pa sa akin. Maglalagay din ako dun sa kabila. Dito sa may bandang mangga or sa may dating kamatsili namin. Ako maglalagay para sakop na sakop. Medyo pricey lang ng konti, 2.8 na yun. Pero sulit na. Malakas eh.